Welcome back sa ating channel. Pag-uusapan natin ngayon ang isang malaking tanong, babalik ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Quad Committee? Ang pagdalo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng Quad Committee noong ika-13 ng Nobyembre ay naging isang mahalagang pangyayari. Gayunpaman, nag-iiwan ito ng isang malaking katanungan, magpapatuloy pa kaya ang dating Pangulo sa pagsagot sa mga katanungan ng mga mambabatas? Hindi maikakaila ang malaking interes ng publiko sa posibleng pagbabalik ni dating Pangulong Duterte sa Quad Committee. Matapos ang kanyang unang pagdalo, mas lalong umigting ang mga tanong tungkol sa kanyang papel sa kontrobersyal na kampanya kontra droga. Ang kanyang desisyon ay hindi lamang makakaapekto sa kinalabasan ng investigasyon, kundi pati na rin sa kanyang pamana bilang isang pinuno. Ang kanyang pagbabalik sa susunod na pagdinig ay tiyak na inaabangan ng publiko habang patuloy ang investigasyon sa kontrobersyal na kampanya kontra droga. Makakapanayam natin si Tatay Duterte patungkol dito. Panoorin! Babalik pa ba siya sa Quadcom?
Ma'am, natapos naman ako lahat. Bakit ba ako tatawagin nila? Awa naman sila. Ilang oras kami nag, ano ngayon? How many hours kami nag, Almost 12. 12 hours kami nag, ano? O, biro mo yan. Sa edad ko, sunod ko niya, wala na. Pagtindig ko, diretso na ako sa, ano bang mura? Puneraria Pass o puneraria... Mamatay na tayo niya sa edad ko.
Sir, kung Zoom. Kung Zoom po, via Zoom.
Ayaw ko.
Online.
Ayaw ko.
So hindi na kayo pupunta, sir, sa mga susunod na pagdinig?
Hindi. Maybe, maybe not. Yeah, depende mo. Alam mo, may pera ako. Hindi ko nagsasabi wala. Pero yung savings ko, ma'am, hanggang kailan ako mamatay? Hindi ko malaman. I am 82 now. Hindi ko malaman kung mag-abot ako ng 90. Na yung savings ko, wala man akong propiedad, wala akong negosyo. Kung aabot ba yan? Eh kung mag-abot ako ng 91, saan ako maghanap ng panggasto? Mag-suicide na lang ako kasi maghingi pa ako sa mga anak ko na hirap rin.
Nagulat ang marami nang sabihin ni Duterte sa Quad Committee na mayroon siyang bilyong piso. Totoo kaya ang kanyang sinabi? Posible bang naipon niya ang ganitong kalaking halaga sa loob ng kanyang mga taon sa politika? Maraming tanong ang nananatiling hindi nasasagot.
Counting mo lang yan, ma'am, hindi man pera.
It's easy to count, but that's not money.
Mhm.
Sino mong may 5 billion dito? Kasi may-ari itong building na ito, walang 5 billion.
Mhm. Pero sir, willing.
Alam mo ma'am, pag ako ang nagsalita, you must learn how to, kung kailan ako nagbibiro, pag nagsasabi ako ng imposible, biro yan.
Mhm. Mhm.
Dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ni na dating Pangulong Duterte at dating Senador Trillanes, maraming nagtatanong kung may plano ba si Duterte na pirmahan ng waiver na hiniling ni Trillanes upang payagan ang pagsisiyasat sa kanyang mga bank account. Ano ang mga kondisyon o kapalit na hinihingi ni Duterte upang pumayag sa naturang kahilingan? Ito ang mga katanungang dapat nating alamin habang patuloy na sinusubaybayan ang kanilang paghaharap.
Lahat, hindi lang ako.
What do you mean lahat?
Lahat. As in lahat.
Sino po? Sino-sino po?
Lahat na gusto kong ituro dyan, pati yung nakaupo doon sa harap ko.
So may condition po, kailangan
Bakit ako lang?
Any.
Para makita talaga ng tao, yan o. O, yan ang pera ko. Ay, may yung inyo. Eh, bakit ako lang, parang trying to, parang, anong tawag sa Bisaya, daog-daog.
Sinong lahat? Lahat pa na dumalo sa Quad Committee at ang mga kinatawan nito?
Na-feel niyo, sir, na inaapi po kayo kanina?
Hindi ba, pikon? Sanay na ako.
Sino ang magbabayad ng pamasahe ni Duterte? Ito ang isa sa mga tanong na hindi pa nasasagot hinggil sa kanyang posibleng pagdalo sa susunod na pagdinig ng Quad Committee. Tatanggapin kaya niya ang alok ng komite na sila ang magayos ng lahat ng kanyang gastusin?
Pagpupunta po kayo para sa susunod na hearing.
Okay man, ma'am. Ticket na lang, bayaran nila. Bayaran nila dito yung PAL. Ang PAL namang magbisyo ng ticket doon. Oh, walang, no change of sa paghawak ng pera.
Maraming salamat sa panunood. Sana nakatulong ang video na ito. Ituloy natin ang usapan. Ano ang inyong opinyon tungkol sa investigasyon ng Quad Committee at ang pagkakasangkot ni Duterte? Ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang balita at pagsusuri.